For today's video mga idol, eto na nga no, may chinek tayong dispenser dito na ayaw lumamig. So dito magbibigay tayo ng tips sa dalawang component na dapat natin i-check pagdating sa mga dispenser or ref. So dispenser at saka ref, meron niyang overload at saka relay. Sa pag-check ng relay mga idol, ay set nyo lang sa continuity test yung inyong tester. Tapos dito sa relay meron niyang tatlong terminal. So ilagay nyo yung isang test prod dun sa isang terminal, dun sa lagayan ng ating uh, supply. Tapos pasok nyo yung isa doon sa mga dalawang terminal sa harap, no? Yung para sa ating compressor. So dapat meron kayong makuhang resistance dito. Ayan. So ibig sabihin nitong ating relay ay good, no? So meron siyang resistance. Ayan. So ganyan lang kasimple mag-check ng relay ng dispenser or relay naman ng uh, ref, no? Same lang yan sila. So ito ay good yung ating relay. So next naman natin i-check itong uh, overload. Ayan. So si overload ay busted na. So dapat meron din kayo makuha ang resistance dito. Ayan. So check natin yung ating tester. So good yung ating tester. Balik natin. So wala talaga mga idol, walang katao-tao. So open na tong ating overload. Ayan. So ganyan lang kasimple mag-check ng overload at saka relay mga idol. Ayan. So bad na to siya. So naway sa video na to ay meron kayong uh, napulot na konting kaalaman at idea. So maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pag-support.